And one day, nandyan ako sa City Hall, mahilig ako mag-upo ng hagdanan dyan eh. And naghihintay kami because of the reimbursement ng gasolina. Because we were told to campaign for this constitution ni Cory Aquino. So ako naman, dala-dala ko yung papeles ko kasi hindi naman tayo mayaman. Papareimburse na lang. At yung dumaan siya, sabi niya, "Halika, sumama tayo, may pesta." Sabi ko, "Mayor, gasolina lang ang punta ko dito kasi naubos na yung pera ko." Sabi niya, "Hindi, hindi, hindi, sumama ka." Alam mo, pagka mayor, eh, talaga itong mga mayor, mga gag. <laughs> Yung tawag namin sa Bisaya na buot-buot. Yung namimilit, eh, mayor eh. Di sabi ko, sa parte, ang kasama ko si Cora Malanyaon. She's now governor o congressman. Papalit-lipat na lang yung babae niyan sa Oriental. In public, tinanong siya ni Cora. Ito namang kurang, bago sabihin sa kanya, kinuha niya yung kamay ko, sabi niya, ginano niya. Eh, ako naman, eh, nakapatong sa dibdib niya, hinayaan ko lang siya. Huwag mong sabihin niya kasi may asawa yan. Patay na yan. That was really, eh, komportable. Eh, ginano niya yung kamay ko. Sabi niya ngayon, "Sap, sinong piliin mo sa aming dalawa?" Sabi niya, "Rod, pasensya ka na si Cora." Sabi ko, "Okay lang. I will survive." Sabi ko, anyway, hindi ko naman talaga ambisyon niya maging anybody else except a judge. Only because ang salary. Yun lang ang habol ko sa buhay. Itong mundong ito, pera-pera lang. Eh, malaki yung sweldo, alam ko makapag-aral ako ng anak ko. At medyo maganda ang buhay sa retirement mo. Pero nung umuwi ako, sinabi ko sa asawa ko, yung nanay nila, mayor pati ni, hiwalay na kami niyan. Pero sabi niya, hindi pa man daw final. Oh, okay lang. <laughs> Bakit? Sabi niya, hindi kasi kami, we were married in a Roman Catholic ritual. Sabi niya, wala na daw kaming basbas sa pare. Butang yung mga pare na yan.
Eh, totoo man. Sabi ko, di sige. Total, hindi pa pala final, so maghanap po na ako ng iba kasi mahirap naman mabakante. Talaga, totoo. Biology yan eh. Maghanap ko, yung sakyanan mo may reserva. Eh, makina yan, tao pa kaya. So sinabi ko sa kanya na mukhang na-insulto ako because it was a rebuke in public. Sabi ng asawa ko, "Tumakbo ka. Pagka mayor, talo mo yan." There was something of a slur. Medyo may insulto siyang dinagdag. Ayaw ko na sabihin. Patay na yung tao eh. Na tumakbo ka, matalo mo yan. Sabi ko, "Totoo ka?" Mayo. Taga Kidapawan niya, eh, ikaw taga Davao. Mayroon ka ng political machinery. Yung lahat na bumoto sa tatay mo, buboto yan sa iyo. Naisip-isip ko nga. But nakita ko kasi noon sa Davao, alam ng mga taga Davao yan, Del Sur, Del Norte. Davao was a very terrible place. And to my chagrin, I could not do anything because piskal lang ako. Sinabi ko, kampanya ako, na kung maawa si Allah, maging malinis ang Davao. Sabi ko, lilinisin ko to. So, I had about, since 1988 ako, all the way until the presidency, wala akong talo. Diretso-diretso yan. Kaya sabi nga ni Jin Mamondiong, maybe because it's destiny or the people, alam nila na gusto mo talagang magtrabaho para sa kapwa mo tao, sa kapakanan ng tao. And because service-oriented ang pamilya namin, tumakbo nga ako ang pagkamayor. Nanalo ako. Kayong mga durugista, papatayin ko talaga kayo. You create. Wala akong pakialam niyan sa human rights na yan. You create. Kung hindi ako na presidente, lalabas kaya ang totoo?
Sabi ko noon sa Davao, Davao, sabihin ko, lilinisin ko. Nagawa ko ang gusto ko. Kaya kontrolado ko yung impormasyon. Mayor lang ako eh. Sabi ko, 6 months, 3 to 6 months, ubusin ko. Tang ina niya. Pati mga general sa police, we were into policeness. Kayo mga general, putang ina niyo kung general. General, general, problem ko lang dyan eh. Pati kayo mga police na, maabutan ko kayo. Pag hindi ninyo ako mapatay, yung remaining years, it will not stop. My war against drug will continue to the last day of my term. Pag nadisgrasya ako, sinabi ko, I'm willing, pupusta ko ang pagka-presidente ko. My honor and my life. Eh, ayaw lang ninyong maniwala. Eh, kaya, yari. Kala sa ninyo kasi nagbibiro ako at kasi lang taga-probinsya ako. Ngayon nag-warning ako sa inyo, do not destroy my country and do not destroy the young. Kasi yan lang ang pag-asa namin kung tumanda kami, sila lang ang magbubuhay sa amin. The same way that our parents took care of us. We take care of our parents. O kita mo nanay ko. Kaya yan, itong mga human rights, saan ba? Puro kayo figures. But the other side of the side story is the agony and sorrow of the Filipino people. Tapos ipakulong ninyo ako dyan sa mga puti na yan, mga ulol. It's actually international governance because we have so become a small, itong mga puti, to atone for their sins. May mga abogado sabi ko, mag-aral kayo, ugok talaga pala kayo. Totoo. Alam mo bakit? Ako lang ang bright. Well, I'll tell you why. Away na kami noon. But at that time, si De Lima was the human rights. But before that, a rapporteur, Alston, Philip Alston, constitutional law professor, pumunta na sa Davao, tinanong na niya ako kung ito ba totoo. Ito. Eh sabi ko, pag bumunot ng baril yan, alang-alang, ipapatay ko yung pulis ko. Di ba, patayin mo.
You know, my orders were then and now to the police and the military is, it has become a national security issue. I did not proclaim it. It was Gloria Arroyo. Sinakayan ko na lang yung proclamation niya. And my orders to the police, human rights, you listen. Palimbasa yung lalaki ng tainga ninyo, walang silbi. Let's say kayo. Go out and hunt for these criminals. Destroy the apparatus of the drug syndicates. Go after the itong nagkikidnap, and if they resist you violently, na mapalagay sa alanganin ang buhay mo, shoot. In any jurisdiction, yun talaga ang batas. Ito namang dilaw, ma'am, bakit naka-yellow ka na? Green ba kayo? <laughs> Hindi, biro lang, biro lang yan. Dadating rin tayo dyan. Alam mo, minsan, binigyan ng Davao City ng mga Montero. Kayong taga Davao, anong sakyan ko doon? Di ba pick up lang hanggang ngayon? Makikita mo na, kaya lang, marami lang kami kasi hindi mo mabitawan itong, isa rin itong mga gwardiya, buot-buot sa buhay mo. Hindi ka makapunta diyan, sabihin ko, gusto kong pumunta ng, ayun. Wag, sabi ko diyan, magpasyal ako. Ah, hindi pwede yan, Mayor, ganun. Kasi wala kang advice, hindi ka agad-agad, linisin pa yan. Okay, di, wala man, puro babae. Wag, Mayor, baka magka-AIDS ka, ganun. Kaya ako, sa totoo lang, I am a prisoner of my own making. Hindi ako makalabas. Diyan lang ako sa bahay ko. Across the river. Magpunta kayo noon ng tignan ninyo. Wala nga, wala. Hamonet. Tanungin niyo ang kwarto ko. Yan, just stage na yan, pati yun, yung back. Malaki na, yan, kalahati nitong sa likod. Hindi ako nagpapadrama. Gusto ko yun. Doon sa Malacanang, mga walang hiya ang multo doon, baski araw ang puta <laughs> lumalabas.
You know, Tricia, may tawag si Imee Marcos, tanungin mo. Ang favorite daw niya si Mr. Brown. Mr. Brown, maybe Amerikano noon na tumira dyan. Eh, lugar ng mga imperialista yan. Espanyol, nandoon yung hagdanan na doon lumuhod yung nanay ni Rizal, begging for his life. May punta kayo doon, you'd feel really very sad about. We were colonized by Spaniards for 400 years. The Americans sat here for almost, alam ko yung relasyon natin, lalo na military pati police. Kasi pag-graduate nila, they usually go to America for training. Wala ako dyan, papasalamat ako. Pero ngayon, kung pakialaman pa tayo ng, sabi ko, kung ano, tarantado talaga yung mga puti, maniwala ka. Ang Air Force magbili ng 23 attack helicopters. Nag-order tayo sa Bell Corporation sa Canada. They agreed to sell. Then later on, they said, well, we will sell you the choppers, but you should not put armaments or weapons there. Kasi you cannot use it against your citizens. Pag hindi mo tarantado. Kaya ako bumili, kayong mga citizens ko, pinapatay ang mga pulis ko, pati ang military ko, at gustong kunin itong season na singkit na wala namang... Ay, yung iba naman, sumama doon sa terorismo. My countrymen, well, they are my countrymen. What are they trying to do? They're going to destroy this nation, get into a fraternal communal wars. At sabihin mo, hindi ko magamit yung helicopter ko. Sabi niya, for wounded lang. Eh kung ilang araw walang wounded, barilin ko lang sa paa yung sundalo ko para makarga ko. At magbiya.